Hello, kumusta? At isang magandang araw lang po sa inyong lahat mga boss at welcome back po sa aking YouTube channel at Facebook page, Ricklorns T V. At muli po tayo ay dito na naman para magbahagi ng isa na naman nating panibagong video. At for today's video ay pag-usapan natin dito yung tungkol sa twenty-four volts battery relay. So po mga boss, meron akong ginawa ditong wiring diagram at ito yung ibahagi ko sa inyo. Pero bago yan mga boss, kung kayo po ay bago lang dito sa aking YouTube channel at di pa nakapag-subscribe, please paki-subscribe na at idamay nyo na rin po yung notification bell button para updated kayo sa mga susunod kong bagong upload ng mga video. So yan po mga boss, tara, huwag na natin patagalin to at sabay-sabay natin panoorin. Pasok mga kaibigan! So yan po mga boss, atin po makikita yung ginawa kong wiring diagram ng twenty-four volts battery relay at ito yung pag-usapan natin at ibahagi ko sa inyo. So sa mga interesadong malaman kung paano yung wiring connection ikabit sa battery relay, ay stay tuned lang kayo at sabay-sabay natin panoorin tong video na to hanggang dulo. At dito ay isa-isahin kong ipaliwanag sa inyo kung paano yung wiring connection or yung rotation ng wiring papunta sa battery relay. At bago magtapos yung video, ay atin ding alamin kung paano yung flow ng kuryente, paano gumana yung battery relay. So ayun mga boss, stay tuned lang kayo at ating alamin. At ayan, makikita po natin yung mga component kasama dito. Ayan, dahil twenty-four volts yung ating uh, battery relay, ayan, dalawang battery yung gamit natin dito. So ayan po, ito yung isa, then ito yung pangalawa. At siyempre po, mayroon tayong one hundred amperes na fuse, then thirty amperes na fuse, ignition switch, at ito yung ating battery relay. Then ito yung ating starter solenoid, tapos pinakita ko na rin dito yung alternator. Itong starter solenoid at alternator, hindi ko na drawing ng buo kasi sample lang naman natin. Ang mahalaga dito ay malaman natin kung paano makakabit yung wiring galing dito sa output ng battery relay. Yan po, yan po lahat ng component na kasama dito sa ating wiring diagram na ibabahagi sa inyo. So una, ayan, ating alamin, since twenty-four volts yung ating battery relay, kaya dalawa yung battery nating ginamit dyan. So ayan, nakikita natin ito yung negative ng isang battery. So yung negative dito ay naka-body ground. Then para maging twenty-four volts ang output niyan, yung positive sa kabilang battery ay kinonekta natin yan sa negative naman ng kabilang battery. So ayan. Pero itong wire na to ay ito yung cable. Malaking wire din yan.
Tapos yung positive ng isang battery ay ito na yung output. So ang lalabas dito na kuryente ay twenty-four volts na. Kasi ayan, pinagkonekta na natin yung positive at yung negative. So ayan, tapos yung cable, itong cable na to, ito yung output galing sa positive terminal ng battery na to, dumaan yan ng fuse. Ayan, pinakita ko dyan yung one hundred amperes na fuse. Then ito yung output ng fuse na one hundred amperes, cable pa rin yan. At ayan, papunta na yan sa ating battery relay. Ayan yung battery relay mga boss, apat ang terminal niyan. Yung sa taas, yung dalawang terminal, maliliit lang yan. At itong terminal na to ay ito yung coil side. Ay makikita nyo mga boss, ito yung symbol ng coil. Drawing ko lang. Tapos yung sa baba, uh, malalaking terminal to. Kaya malalaki to dahil ang wiring na ikabit dito ay cable. So ayan. So yung cable na galing sa positive terminal ng battery, dumaan ng fuse at nakakabit sa kabilang terminal ng battery relay. So ito na yung magiging power ng battery relay. Then yung output ng battery relay, ayan, cable pa rin to at nakakabit naman yan papunta sa starter solenoid. Ayan, makikita nyo ito yung starter solenoid. Mayroon yung terminal na malaki at dyan natin ikabit yung cable na galing naman sa battery relay output. So ayan. Tapos yung isa naman, cable pa rin yan, makakabit din yan sa battery or sa alternator na battery positive terminal. So ayan, dyan yan nakakabit. So ayan, tapos na tayo dyan. Then dito naman tayo sa coil side ng battery relay. So ayan, yung ating ignition switch naman, mayroon tayong fuse na thirty amperes. Then galing dito sa battery, itong cable na to. Ayan, ito yung input, din yung output. Ito na yung papunta sa ignition switch. Ang wire na gagamitin natin dyan ay number ten na wire. So ayan, ito yung magiging power supply ng ignition switch. Tapos yung output ng ignition switch, ayan, tatlo yan. Mayroong accessories, ignition, at yung sa starting position. So dito tayo kukuha sa ignition, pag turn on ng ignition. So ayan, ito yung wiring connection at nakakabit dyan sa kabilang terminal ng battery relay. So ayan, at yung kabilang terminal ng relay ay naka-ground dyan. So ayan, makikita natin ito yung symbol ng ground. Pero take note mga boss, mayroong dalawang klase yung wiring ng battery relay. Mayroong positive at mayroong negative wiring connection. Itong pinag-usapan natin ay positive wiring connection to. So ayan po, yan yung buong wiring connection ng battery relay. Ngayon, explain ko lang sa inyo yung flow ng kuryente kung paano dadaloy dito sa starter solenoid. Ayan, pag turn on natin ng ignition, magkakaroon to ng power. Then dahil coil to at nakaground yung kabilang terminal, mag-energize to. Tapos itong solenoid na nasa loob or yung switch na nasa loob ng battery relay, magkaroon na ng contact to kasi magdikit yan. So kapag nag-contact na yan, Yung power supply dito, tatawid lang yan dito at dadalo yan papunta sa starter solenoid at saka sa alternator. So yan po. Ngayon, aandar na yung ating makina niyan kapag nakaswitch on naman sa starting position. So yan po yung ating konting kaalaman na binahagi sa inyo tungkol sa twenty-four volts battery relay. Sana po ay itong video na ito ay inyong magustuhan at sana po ay makatulong sa inyo. So maraming salamat sa inyong panonood at God bless po. Maraming video pa ang ating ibahagi at antabayan yan, no. So God bless po. See you sa susunod pa nating mga bagong upload na mga video. Bye-bye!